Love, love is life, my black coffee. Bitter becomes sweet.
Maalala mo kaya sa sasabihan yung ano yung writer na pwede natin na i-extend natin, lagyan natin ng ibang ibang ano para humaba kasi ayaw maputulin ng mambabasa.
Love, love is life, my black coffee. Bitter becomes sweet. Bitter with a twist, stronger like the love that should be.
Makasaysayang araw po uh, sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian, at uh, nais ko lamang magbigay ng isang ano no natutunan ko uh, kamakailan, at ito'y tungkol kay Fausto J. Galauran.
Hello everyone. My name is Mark Anthony Carpio. I am the choir master of the Philippine Madrigal Singers. I also teach at the U P College of Music, where I finished both my bachelor's and master's degrees in music. Before that, I studied in Notre Dame of Greater Manila in Caloocan City from nineteen seventy-four to nineteen eighty-four. I'd like to congratulate my friend Lisa Lacerna Dona for the launching of this book that she wrote about her lolo, Doctor Fausto Galauran, and for the inauguration of the Galauran Mini Museum and Musical Laboratory.
Bagong yugto na naman ng buhay ang ating babaybayin. Mula sa Galauran Mini Museum and Music Laboratory ay nagbabagong bihis sa ilalim ng Ang Bahay ng Isang Kwentista.
Wala na ang aming mga lolo at lola. Wala na ang aming mga ninuno. Tayo ang mga bagong henerasyon na siyang magpapaalala sa mga kabataan ng kanilang kwento.
Dahil, Dahil ang bawat isa sa atin ay may kwento! Alam mo, Frankie, yung lolo namin mahilig sa lomi.
Ah, ano nangyari?
Ayun, lomi gaya sa piling ng lola ko.
Love, love is life, my black coffee.